So guys, mag-slice na ta sa atong nakuha nga dako kaayo.
I think ba guys, maning pinakadako guys.
Hala, hinuga na.
Oh my God.
Hala, walay ano.
Liso.
Liso.
Ano man?
Wala siya liso.
Ano man?
Buot niya.
Lainan siya. Kuan ni?
Yan. Isuot sa kuan pinggan.
<laughs> Excuse me.
Walay liso guys, oh.
Nindot kayo guys. Bongga taron. Bonggang bongga.
Hinog na siya sa puno guys. Yan, kaon na si Mimi guys. Shh. Ikaw na lang ga.
Ah, wait lang, wait lang.
Kauyon na ni si Mimi guys. Yan, mao ni atong i-unahon og kaon. <laughs> Mga unta kapayas guys, oh. Hinog sa puno.
Labay mo?
<laughs> Tamis
Pagpalit sa merkado kaunta.
Tamis kayo. Ano ako eh? Ano po ta oh? Na. Manghinog na ni. Mahinog na pod.
Kalami ah. Eh.
<laughs> Oh, yun siya guys. Kano ko na i-try na to be. Adi alang-alang pa.
Ay sag dungag-dungag.
Alang-alang pa di pa siya.
Daghan na ni. Guys, bunggahan na mo guys, way liso.
Walay liso guys.
Dito lang kaon. Kalami ah.
Uthag bunga ang kapayas ron.
Daghan kayo. Dainan ko way liso.
Kano yung imong liso?
Di man.
Ih, murag spaghetti.
Tamis, guys. More on fiber ni siya, guys.
Oh, hingutan, hungitan ta mo. Dali ara man nahurot. Mahurot na ni, di ba?
Puta.
Ay, mahaw man nasipot. Ano na? Kaya, na.
Thank you for watching, guys.
Bu.